A Romance Novel by Virginia Casimiro. Puso ko'y Sinugatan Mo. Umibig sa maganda ngunit mahirap na si Rina, ang milyona- milyonaryong si Rommel, at sila ay nagpakasal sa matinding dalamhati ng kanyang boyfriend na si Arman. Nawala si Rommel at nang bumalik ay may asawa na at gustong kunin ang kanilang naging anak ni Rina. Ano ang nangyari sa kasal ni Rina at Rommel? Ibigay kaya ni Rina ang kanyang anak? Paano na si Arman na tapat na umiibig kay Rina sa kabila naman nangyari sa kanya? Tunghayan po natin ang storyang ito na puno ng pag-unawa at pagmamahal. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong upload. I-like po at i-share ninyo ang videong ito. Maraming salamat po. Nagpatuloy ang buhay ni Rina bilang isang konduktora. Ginagampanan niyang mabuti ang kanyang trabaho. Ayaw niyang mapahiya si Mang Pablo sa pagrerekomenda sa kanya. Puring-puri sila ng mga kasama nila sa bus transit dahil malak- malakas silang kumita. Madalas naman siyang ituro ni Mang Pablo. Masipag daw siya siyang magtawag ng mga pasahero. Hapon noon at rush hour, rush hours. Ang biyahe nila ay tungong Baclaran. Hindi na kailangang magtawag ni Rina ng mga pasahero. Kulang na kulang ang mga sasakyan sa dami ng mga taong nagsisiuwi sa hapon. Kasabay ng mga pasaherong umakyat sa bus, ang dalawang lalaking iyon na madalas niyang makitang sumakay sa bus. Disente ang ayos ng mga ito. Tantiya niya ay nasa gulang na tatlumpu ang edad ng dalawa. Parehong matitipuno ang pangangatawan. Nang makita siya ng isa na may dalang dyaryo ay kinandat- kinindatan siya. Umasim ang mukha niya, subalit hindi na lang kumibo. Napansin niyang sinadyang maghiwalay ng upuan ang dalawa. Nagsimula na siyang maningil subalit hindi niya hinihiwalayan ng tingin ang para sa kanya ay kahina-hinalang kilos ng dalawa. Tapos nang maningil si Rina nang makita niyang sininya siya ng lalaki ang kasama at sabay na nagsibaba ang mga ito. Ilang sandali ang nakaraan ay nagulat ang isa sa mga pasahero nang makita ang laslas ng kanyang bag. Halatang hiniwa ng blade. Nagpanik ang babae. Nagsisigaw. Na, nawala daw ang pitaka at nakalagay doon ang salaping kasasahod lamang. Alam na ni Rina ang gumawa noon. Ang dalawang lalaking umakyat na agad ding bumaba. Dati ay nagagawa niyang paalala- paalalahanan ang mga pasahero na may sasakay na mandurukot kapag mula sa malayo ay nakita na niya ang kaanyuan ng mga ito. Matalas kasi ang pakiramdam niya. Halata niya ang sinyasan at kilos ng mga ito.
Kangi, kanina ay hindi niya agad nakita ang dalawa. Napansin na lang niyang nakasakay na ang mga ito. Hindi na niya pwedeng sabihin sa loob ng bus na may sumakay na mandurukot. Hindi rin niya magawang isuplong sa pulis ang mga ito. Baka siya ay balingan. Alam niyang laging may, may dalang patalim ang mga ito at tiyak niyang handang mamatay at pumatay. Ilang beses pang nagpabalik-balik ng bus mula, mula monumento papuntang Baclaran and vice versa. Isang biyahe na lamang at tapos na ang kanyang trabaho. Nakaupo siya sa malapit sa pintuan. Pagod ang kanyang katawan at inaantok na siya. May umakyat na tatlong teenager. Magugulo ang mga ito. Nagkukwentuhan at nagtatawanan. Walang gaanong sakay ang bus. Bihira na ang mga tao sa lansangan. Umupong magkakatabi ang tatlo sa pangtat- pangtatlong upuan. Tumayo siya at kinunan, kinunan ng bayad ang tatlong kabataan. Patuloy ang mga ito sa maingay na pag-uusap at tawanan. Hindi niya pinansin ang mga tingin at titig na ipinukol sa kanya habang sinusuklian niya ang perang iniabot sa kanya ng isa sa mga ito. Nagbalik siya sa kanyang upuan. Napapikit siya sa antok. Pasaglit-saglit ay nawawala ang kanyang kamalayan sa paligid. Parang nararamdaman niyang tumahimik ang tatlong kabataan sa kanilang pagbibiruan at pagtatawanan. Naramdaman niyang huminto ang bus. Nagmulat siya ng mga mata. Sumakay ang isang lalaki at babae na mukhang mag-asawa. Tatayo na sana siya para lapitan ang dalawa at singilin ng pasahe ngunit hindi siya makatayo. Ayaw sumunod ng kanyang ulo. Narinig niya ang muling tawanan ng tatlong lalaking kabataan. Sinalbahe siya. May ginawa sigurong kabalbalan ang mga ito sa kanyang buhok. Ang ibang mga pasahero na napatingin sa kanya ay hindi kumilos o nagsalita. Nakatingin din lang sa kanya. Nang lumingon siya ay nakita niyang nakatali ang kanyang nakatirintas na buhok sa sandalan ng upuan. Pakialis naman ho. Pakiusap niya na nakatingin sa tatlong lalaki. Alam niya at sigur- sigurado siya na ang mga ito ang nagtali ng kanyang buhok. Hindi siya pwedeng magtaray. Baka lalo siyang salbahihin. Pigil na pigil ang galit sa kanyang dibdib. Nakita niyang tumayo ang isa sa tatlong lalaki. Lumapit sa kinaupuan niya at inalis ang pagkakatali ng kanyang buhok. Sa kagustuhang hindi makatawag ng pansin, parang, ba, parang, parang baliwala sa kanya ang nangyari. Tumayo siya at nilapitan ang bagong akyat na dalawang pasahero upang kunan ng pasahe.
Pinapara naman ng tatlong kabataan ang bus. Sabay-sabay na nagsibaba na patuloy ang pagbibiruan at pagsisisihan sa pananalbahe sa kanya. Mga siraulo. Sabi na lang niya nang muling umandar ang bus. Mangiyak-ngiyak siya sa galit. Sira ang bus na minamaneho ni Mang Pablo kaya wala siyang biyahe ng araw na iyon. Na-standby si Rina sa bahay. Sabay silang nag-almusal ni Manny, pagkatapos ay umalis na ito kasama ang barkada para maglatero. Kasalukuyang nasa silid si Rina at naglilinis doon. Pinagsama-sama niya ang lahat ng marurumi niyang mga damit. Ibinuntong niya iyon sa isang ibi, ibinunton niya iyon sa isang panig ng papag. Naisip niyang mamaya na niya ito lalabhan. Mamamalengke muna siya. Binuksan niya ang kanyang lumang aparador. Meron siyang maliit na kahon na taguan niya ng pera. Bumawas siya doon. Inilagay niya ang pera sa pitaka at isinilid sa bulsa ng kanyang suot na duster. Itinabi niya ang kahon at isinara ang aparador. Lumabas siya ng kwarto. Kinuha sa taguan ang plastic bag na ginagamit niya tuwing mamamalengke siya. Paglabas ng bahay ay tiniyak niyang nakatarangka ang pinto. Nakita siya ni Andrea. May hawak din itong plastic bag. Pupunta ka ba ng palengke? Tanong nito. Tumango siya. Sabay na tayo, mamamalengke rin ako. Magkasabay nga silang naglalakad patungong palengke. Kumusta ka raw, sabi ni Kuya Arman, ani Andrea. Naalala ni Rina mula nang biruin siya ni Arman ay hindi pa sila nagkakausap. Napahinga siya ng malalim. Mabuti naman kamo, sagot niya. Alam mo, wala kaming li- lihima ng kuya ko, sabi ni Andrea. Napatingin si Rina. May gusto sa iyo ang Kuya Arman, dagdag pa ni Andrea. Simula nang mali- maliliit pa sila ay wala na itong ginawa kundi inisin siya at biruin, kaya hindi niya naisip na magkakagusto si Arman sa kanya. Mabait din naman ito at matulungin kung sila ay magkabati. Madalas siyang tulungang mag-ibig, mag-igib ng tubig. Puring-puri nga ito ng kanyang tatay at nanay noong buhay pa ang mga ito. Naisip niya noon na ginagawa lamang ito ni Arman dahil magkapitbahay at magkaibigan ang kanilang pamilya. Alam niyang hinihintay ni Andrea na mag-comment siya tungkol sa sinabi nito may gusto sa kanya si Arman. Minabuti niyang magsawalang kibo. Nakarating sila sa palengke at makaraan ng maraming, san- maraming sandali ay tapos na rin silang mamili.
Habang papauwi sila ay iniwasan ni Rina na mabaling ang usapan nila kay Arman. Tapos nang kumain ng hapunan si Rina. Habang hinihintay ang pag-uwi ni Manny, ay minabuti niyang magbasa ng dyaryo. Hanggang sa makarinig siya ng marara- mararahang katok sa pinto. Tumayo siya at binuksan ang pinto. Nagulat siya nang makitang si Arman ang nakatayo roon. Nakangiti ito at nakatingin sa kanya. Tuloy ka, wika niya. Hindi naman niya ito maaring pa- pagsupladahan. Advance happy birthday, bati ni Arman sabay, sabay abot ng dalang regalo. Alam ni Rina na nagkakapera rin ito dahil tumutulong ito sa inang si Aling Tindeng sa tindahan sa palengke. Thank you, wika niya. Ang aga naman ito, malayo pa ang birthday ko ah. Sagot ng dalaga sabay kuha sa iniabot ni Arman. Inalapag niya iyon sa ibabaw ng mesa. Nagpauna na ako kasi siguradong busy ka na at hindi mo na ako mapapansin. Ani Arman sabay upo sa nag-iisang mahabang bangko. Doon din naman tumabi ng, ng upo si Rina. Napansin ng dalaga ang kakaibang pananahimik ng binata. Nanibago siya sa ikinikilos nito. Dati ugali na nito ang lumapit sa kanila at makipaghantuha, makipaghuntahan sa kanya at kay Manny. Ngayon ay formal ito, parang hindi makabasag pinggan ang itsura. Bigla niyang naalala ang sinabi sa kanya ni Andrea na may gusto daw ito sa kanya. Napakunot siya, napak, napakunot noo siya at napatingin sa mukha nito. Noon ay hindi niya gaanong pansin ang mahaba nitong pilikmata, makapal na kilay at manipis nitong labi. Ngayon lamang niya napansin na gwapo rin pala ito, maseste at maharot nga lamang. Nagtaas ng paningin si Arman at, at nagkasalubo ang kanilang mga paningin. Akala ko galit ka pa sa akin. Hindi ako mapakali. Promise, hindi ko na uli gagawin ang biruin ka. Seryosong wika ni Arman, sabay taas pa ang isang kamay. Napangiti na siya sa nakita niyang itsura nito na tila isang batang nanunumpa. O sige, hindi na ako galit sa'yo. Basta huwag mo nang, huwag mo na lang uulitin yon. Promise and cross my heart. Sumpa ni Arman na itinaas uli ang, ka- ang kanang kamay at nag-cross sa kanyang dibdib. Nakita niya ang katuwaan sa mukha nito nang matiyak na hindi na nga siya galit. Maya-maya lang ay natawa na siya. May dumi ba sa mukha ko? Tanong na pabiro niya nang mapansing walang ka- kaalis-alis ang mga mata nito sa kanya. Umiling si Arman. Wala, may gusto lang sana akong sabihin sa iyo.
Ano yun? Tanong naman niya. Ewan niya kung bakit pinananbikan niyang ngayong marinig ang sasabihin nito. Alam kong lumaki tayong parang magkakapatid nina Manny at Andrea at akala ko pagmamahal kapatid ang nadarama ko sa iyo. Pero iba. Eh, iba pala ang sinasabi nito. Itinuro pa ni Arman ang kanyang puso. Corny mo, natatawa ang sabi ni Rina. Mahal mo rin ba ako? Seryosong tanong ni Arman. Namula ang mukha ng dalaga. Ewan ko, mahal ko si Nanay Tinding, si Andrea. Mahal din kita pero di, di ko lang alam kung anong klaseng pagmamahal ang nadarama ko para sa iyo. Kung pagmamahal ba para sa isang kapatid o sa isang kaibigan. Nalilitong sabi ni Rina. Hinawakan ni Arman ang isang palad ni Rina. Dati na nitong nahawakan ang mga palad ng dalaga, ngunit ngayon ay may kakaibang kahulugan na iyon. Buti hindi natin, bakit hindi natin bigyan ng pagkakataon ang ating mga sarili? Siguro ay katulad din ng nadarama kong pagmamahal sa iyo ang nadarama mo, ang nadarama mo para sa akin. Hindi nakakibo si Rina. Wala pa siyang karanasan sa ngalan ng pag-ibig. Alam niya ngay- gayon din si Arman. Ang kahulugan ba ng hindi mo pagkibo ay pagsang-ayon sa sinabi ko? Tanong ni Arman na kababakasan ng pananabik. Ikaw na nga ang bahala? Tila nahihiyang sagot ng dalaga. Sa tuwa ni Arman ay nahalikan niya ang hawak na palad ni Rina. Ni Rina. Bago nakapagsalita ang dalaga sa ginawa ni Arman, ay isang malakas na kalabog ang kanilang narinig na sabay nilang ikinalingon. Si Manny ang dumating. Lasing at sinipa nitong, pag, sinipa nitong pabukas ang pinto. Susuray-suray itong pumasok. Hay! Bate nang makita si Arman. Muntik na itong matumba kaya mabilis na umalalay si Arman. Kaya ko ang sarili ko, pare, sabi ni Manny na humiga sa bangko. Ilang sandali pa ay naghihilik na ito. Napabuntong hininga na lamang si Rina sa ayos ng kapatid. Paano? Uuwi na lang ako. Sabi naman ni Arman nang matiyak na hindi na niya makakausap pa ng masinsinan si Rina. O sige, may trabaho pa ko bukas. Lumakad si Arman patungo sa pinto. Subalit bago ito tuluyang lumabas, ay huminto ito at lumingon.
Wala bang kiss? Nakangiting tanong ni Arman. Ito, gusto mo? Nakatawang tanong din ni Rina. Nakamuestra ng, pag, ng pasuntok ang isang kamay. Nakangiting nagkamot ng ulo si Arman, sabay labas sa pinto. Maaga siyang nag-report sa A B Transit. Sira pa ang bus na minamaneho ni Mang Pablo kaya wala silang kayod. Susubukan niyang magsabi sa kanilang dispatcher kung mailalagay siya sa ibang bus. Alam kasi niyang kung minsan ay nawawalan din ng, kasa- ng kasamang konduktora ang ibang mga drivers. Tuloy-tuloy ang lakad niya sa kinaroroonan ng dispatcher. Sinalubong siya nito ng ngiti. Rina, mabuti't dumating ka. I-assign kita sa aircon na hawak ni Celso. Bigla ang katuwa ang naramdaman niya. Nasaan ho ang, ka- ang kanyang ang kanyang kasamang konduktora? Nakangiti na, na ng ibang, nakakita na ng ibang trabaho. Lihim siyang nagpasalamat at makakalabas siya. Madalas siyang mag-substitute sa mga konduktorang inaalis, umaalis, on leave, o hindi agad nagre-report ng, mama, ng maaga sa kanilang trabaho. Kalimitan ay sa number nine four three aircon bus na hawak ni Mang Celso siya napapasama. Magka-vibes na kasi sila ng driver na halos ama na niya ang gulang. Kung tutusin ay may gusto ay, may, ay mas gusto niya sa aircon. Hindi na niya kailangang sumigaw para magtawag ng pasahero. Kusang pinapara ng mga pasahero ang ganitong sasakyan. Komportableng sumakay kahit may kamahalan ng pamasahe. Monumento, Baclaran din ang ruta nito. Kahit punuan na ay pilit ring sinasakyan kung rush hours. Nagunahan ang mga pasahero sa pagsakay ng bus. Mabilis mapuno ang mga upuan at may mga nakatayo pa. Karamihan ng mga bumababa ay bandang Quezon Boulevard at Makati. Mga empleyado sila na namamasukan sa lugar na ito. Bago magtanghali ay nabawasan na ang dami ng mga pasahero. Nabakante na ang mga nasa hulihang upuan. Nagsimula siyang maningil sa mga bagong sakay. Napagawi siya sa bandang likuran. May bagong sakay na lalaki at babae na mukhang mag-boyfriend. Kapituko ang babae sa lalaki mula sa pag-akyat ng bus hanggang sa makaupo. Hinihintay ni Rina ang paglabas ng pera ng lalaki nang mapagawi ang kanyang tingin sa likurang upuan ng mga ito. Nakita niya ang isang clutch bag na nakapatong roon. Tiyak niyang isang pasahero ang nakaiwan sa bag.
Binigyan niya ng tiket ang lalaki pagkatapos nitong iabot sa kanya ang, ang bayad, ay gumawi siya sa bandang likuran nito at kinuha ang clutch bag. Itatabi niya, it-, niya ito. Inisip niyang baka maalala nito ng pasaherong naka, nak-, nakaiwan at magsadya sa terminal para i-claim ito. Sinabi muna niya kay Mang Celso ang tungkol sa clutch bag bago niya itinabi. Binuksan mo na ba? Tanong ng driver. Hindi pa po. Buksan mo para malaman natin ang mga importanteng bagay na nasa loob at kung sino ang may-ari. Binuksan nga ni Rina ang clutch bag. Nakakita siya ng identification card, may picture ng isang lalaking mukhang bata pa, telephone directory, checkbook at isang sobreng nakasealed na mabuti. Iniabot ni Rina ang I D sa driver. Rommel Escudero. Binasang malakas ni Mang Celso ang nakasulat sa pangalan. Muling ibinalik sa kanya ang I D. Ipinasok naman niya ito sa, sa loob ng clutch bag. Pagdating sa terminal, ay binibigay niya ito, ay binigay niya ito sa dispatcher. Nagre- Nag-reshuffle ng mga drivers at mga konduktora sa mga bus na kanilang hawak. Na-assign silang palagian ng magkasama ni Mang Celso sa number three four nine aircon bus. Malaki ang naging pasasalamat niya sa pagkakalipat dito. Ang mga pasahero dito ay kalimitang mga disente, maging sa anyo at, kel- at kilos. Walang bumabastos o sumasalbahe sa kanya. Sa araw-araw na pagkukonduktora niya sa kanilang bus ay katakot-takot na pagtitiis, pagpapasensya at pagtitimpi ang kanyang ginagawa. Kumbaga, dugo at pawis ang kanyang pinupuhunan sa mga karanasang dumarating sa kanya sa araw-araw na pagbabiyahe. Kung hindi nga lamang mahirap ang, hum- ang humanap ng trabaho, noon pa ay matagal na siyang sumurender at umalis sa trabaho ngayon. Ngunit ngayong nalipat siya sa isang aircon bus, wala na siyang problema. Dumaan ang dalawang araw at nakalimutan na niya ang tungkol, ang tungkol sa clutch bag. Nagpaalam siya sa kanilang dispatcher na, dal- na dalawang araw siyang hindi muna papasok dahil sa kanyang kaarawan. Pinayagan naman siya. Kinumbida din niya ito, subalit magalang itong tumanggi at sinabing i-blow out na lang siya sa kantin ng terminal. Tumango na rin lang siya. Bago siya tumalikod ay muli siya nitong tinawag. Rina, hindi pa nakiklaim ang clutch bag na ibinigay mo sa akin. Malapit lang pala sa inyo ang bahay ng may-ari nito, sabi ng dispatcher sabay abot sa kanya ng clutch bag. Sa Fair, Fairview pala nakatira. Total dalawang araw kang absent. Kung isingit mo nang dalhin sa kanila ang bag na, iya, na iyan o kaya tawagan mo sa telepono. Ano sa palagay mo?
Sige ho, ako na ho ang bahala dito. Dala niya ang clutch bag nang siya ay umuwi. Nang buksan niya ito pagdating ng bahay, ay tiyak niyang walang nabawas sa laman nito. Itinabi niya sa loob ng aparador ang clutch bag.